Ah, good morning po sa inyo mga boss. Ah, ito. Meron na pong nagpatawag po sa atin itong araw na ito. Itong mga sa mga pispa ng mga boss at may mga mangga. Pinatawag tayo ng mga caretaker po doon mga boss at may mga nakikita nga daw po silang mga cobra po. At may nakita din po silang mga pinagbihisan daw po doon at malaki nga daw po yung cobra. Eh, hindi nga daw po nila malaman kung ilan yung cobrang gumagala-gala po doon, no. Kaya agad po tayong pinatawag ko. At natatakot nga daw po sila doon mga boss. Lalong lalo, lalong, lalong, lalong lalo na po kung mag-i-spray po sila ng mga mangga, eh baka daw po sila matalisod, sila makagat. Eh yun po yung kinakatakot po nila. Kaya yun po yung ating mission na pupunta ngayon mga boss. At sige boss, at maggagayak lang po para mapunta po natin yung party po na yun, no. Dito po pala boss sa gawi po na ano, gawing Yuson po, sinasakupan po ng bayan ng Guimba. Sige po. Bali, nandito na tayo boss sa ano, sa area po, sa sinasabi po nilang ano, na pispanan po na manggahan, itong pupuntahan po natin ngayon. Bali, nandito po yung nagpatawag po sa atin at igaguide po tayo dito sa loob ng pispanan, no, para ano, para makita niya yung, kung nandito pa po yung kobrang sinasabi niyang gumagamba, gumagambala po sa kanila mga boss. Malaki nga daw boss yung cobra na yun. At nan, ba, nakita na rin daw po nila boss yung pinagbalatan niya at malaki nga daw po. Titignan natin. Sige po. Bali boss, yung ano, nandito po yung manggaguide po sa atin po sa loob ng pispanan, no. Nandito po siya, sasamahan daw po tayo. Sige po, at ano, alungkatin na po natin itong ano na ito.
Ano raboto ganun na eh. Ayan. Baka sa dagiti na eh. Puro bungot lang na eh. Puro nabungadan lang na eh. Bali ito boss, at tinabasan natin itong gilid nito at may nakita tayong pinagbalatan ng cobra. Malaki nga po. Ito po siya oh. Ang laki. Pero hindi lang daw po dito yung hindi lang daw po ito yung cobrang nakikita daw po nila dito. Meron pa daw po. Sabi daw po ng bantay dito, eh meron pa daw mas malaki daw po dito yung nakita ng gumagala-gala po dito. Sige po. Kakalkalin po natin itong gilid na ito.
Sa sobrang sukal, takot na sila unang.
At sa sobrang takot pa nila mga boss, sa takot po nilang, takot na po nilang ano ito. Tabasan na natatakot na po sila.
At tayo na po magtutuloy magtatabas. At uh, para ma-check natin tong area na ito kung nandito, nandito pa rin po yung cobra. Oh. Kaya lang may kasukalan talaga. Ay. Tiga. Dito nga mga boss, oh, naumpisa na nilang tinabasan. Hindi na po nila naumpisa na tabasan, oh. Nasubo si ano dito po, si Sumang magtatabas ata. Sukal.
Ayan, ito. Bago, duwa ka data eh. Bago ate may isa. Ate may isa yung luma.
Kailangan nating mahuli yung cobra na ito.
Kaya luma na.
Yung mga bantay po dito eh. Iniipit po nila itong pispanan nila. Lalo dito mga mangga nila na ito eh. Kailangan na naman po nila mag-spray. Ayaw po nila galawin muna. Yung mga pinagbalatan ng cobra.
Sa bangaloy yan.
Ito lang.
Pisto ko, no?
Pagulyam nga eh. Ako pagulyam daw eh.
Tara, dyan eh. Dyan eh, dyan eh. Pakasito dyan eh. Yung tulog. Hindi na nag-like na.
Artang roda eh.
Lala, ito yung ano, nagpatawag, hindi mo alam ang kinyakaw.
Hindi.
Hindi, si
Zero, no?
Kasi video da alam mo.
Tawag gaya.
Ganda na nga lungob ni Murdo.
Ito lang ko mati-grader ko, pag pag-grader ko ba?
Bali, nandito boss yung ano, nasilip na po natin yung cobra, nandito po sa loob.
Bulldozer ka. Grader ko na naman.
Naragat ka nagpakasya, dito ko ano ni. Pangato.
Bali, nandito po sila boss yung mga ano.
Naglumong kayo.
Sabi
Kabalot. Ayos lang.
Hey!
Madi, di na ko big. Madi ka tao.
Masirit na talaga na pintas ti dalan na.
Ano kaya? Dulo na.
Ah, di punta na. May tabakasan.
Di tanga-tanga to dyan.
<laughs> Chika, makita mo dyan sigurado.
Pag
Pag, pag nakalangulyan mo ta.
Trigat na kasi mo ka kinasano ta ti kuanam.
Hinuli na ka dyan. Sinuli na dyan mga
No din natin, no din natin nagtapwakan na kaya wala pagtapwakan dyan lang.
Init.
Dito ko rin, mga mga vlog. Ano naman? Hmm. Pinatay pintat.
Bali sila boss pala yung mga bantay dito sa mga pispana at saka sa mga manggahan po dito.
Oh, kita duwi time.
Bali sila ano.
Nandito si Bastay. Hello.
Kinagatuloy ng abuhos.
Si Bastay, kinagat pa ng abuho.
Nagausuman.
Itape puto tayo na ka talaga ka. Bastay, kinagat pa ng abuho siyang bibig. Babae siguro yun. Salbang na tawarata, kaya tayo di ba nato na. Sa bali pa, ay dapat hindi nga ito.
Yan.
Ano?
Siranan. Makituto matay ng kana.
Aha, pakamat.
Oh, wait.
Wala.
Malis ka. Para nung bigla dapat nagtaka.
Ay.
Kuha
Diyan ka lang sa malinis. Sa malinis ka lang.
Itan baka bigla dapat na G P.
Hmm.
Pura yan. Napanan na dyan punti mangga na eh.
Oh, sabi ko sa iyo eh.
Hmm?
Mamay butas dun eh.
Ano pa nga eh?
Teka, timurot na sa mangga.
Wala eh.
Hindi na may sa akin.
Kuya, oh, yung panagtarkali na ta sulo.
Mm.
Santo ti kwenta.
Ni, tingnan. Tingnan na, lipot tupay, kabutingnan.
Ang ganun mo na right.
Ay, garat, ay, garat ko na anak eh.
Never. Never.
Garat ko na anak, lima pa sila dyan, lipot tindahan na, panikulag Kesa doon ako.
Napay na ni ko.
Aliko, aliko, aliko.
Ito na po yung kobra. Ano mo ito? Meron ng datang.
Talaga matin lima kita.
Kali ini tayo
Gwapo ata. Kami nga lang na. Magaya.
Meron stick.
Ah, ah. Mm. Mga kuha doon, nagnaan na, naglapo doon. Nagbatit mga doon, madito pagkalapo doon na. Naglapo pa man. Ah.
Kumatadartan.
Tingnan mo nga kung nasa yung paswete, kung tatapak sa mukha nila. Sabi kasi. Ay, laok si Paras.
Ang kalkalyo mo di ko manunod ko.
Hindi ka na parutan.
Laok si Paras, sili.
Vlog.
Hindi mabibuyak kanya na kako.
Dapat na pa yata?
Bata ka tayo na ba?
Yung takali ka mo taboy.
Hmm?
<laughs>
Matin pinaboy di vlog na ya.
Ipil ka na. Kung ko alam mo, rum-rumor kanya.
Hindi ko ah ni ED ZUMA.
Idso, idso mo magaya to.
ED ZUMA. ED ZUMA ng Nueva Ecija.
Dapat ini di na.
Basta makikita mo latan, ED ZUMA.
Sabagay, Lex talk lang naman yun eh, rum-rumor kanya. Madik pa nakapalo kayo niya siguro. Madik pa nasarakan.
Ay, madin siguro na ito.
Hmm, madik pa mamo. Nga sinsi, kung ano may may sa kanya ayanda.
Kasi nabayag, nabayag ko nga na kuwate yan. Hindi pa binagbag na di flooring na din ni Manay.
Ay, so malay nang alajay.
Sura.
Duwa aja ka.
At sino ni?
Eh, tan.
Ito. Puso, puso. Ayun o. Ayun o, gumagalaw.
Ni, ni manan. Tutok na.
Subukan natin sungkitin. Kalsika.
Yung pastay, taka si doon.
Doktor.
Palapal na kanyang dara. No. Nagmunig ay. Munig man ay. Lataktak. Hmm? Oh,
Eh na!
Munig.
Atyo!
Aglupos pa lang ata, oy.
Ha?
Aglupos.
Lupos. Munig, lupos na eh.
Ning ning. Eh na.
Takot na takot kayo, no? Hindi ah, nakaguman lang yan. Ang ganda mo pa yung abot na. Oh, takla pa doon.
Picture, picture ka.
Ano?
Ni.
Sige na. Dakal.
Laki nga.
Naglupos pa lang na eh. Sa bali pa ay. Ano yan?
Ito po yung kanyang pangil, oh. Oh. Talagang nangagat. Pag yan ang kumagat sa tao, talagang tigok.
Ka talaga kung ano ka. Makaalada ka.
May init. Palibas, ito na yung kobrang ano.
My God, bro.
Tignan nyo pa mga boss yung mga bantay dito sa may manggahan. Talagang takot pa talaga sa mga kobra.
Puta rin.
Eh, kahit sino naman po, boss.
Oo.
Sa sobrang laki nito, matatakot talaga sila.
Super bike. Ito tayo. Kaya niya makadapa eh.
Huh. Oh.
Dakal ko nakal. Ay das-das na ka.
Yung dalawa dyan ah.
Siyempre. Alangan mo eh. Kaya na bro, makadapay. Kargi pete das-das na na eh.
Hindi mo na ako mapapabalik ngayon dito.
Timangar das-das ka. Ha?
Hindi mo na ako mapapabalik ngayon dito. <laughs>
Kurang na daw kilaw. Hmm, ano kurang na daw kilo da.
Mga ito natin kung may kasama.
Hmm.
Ang ina. Boy, hawakan mo nga ah.
Ay! Ayan o, oh, kawakan ko, hindi gumawa ka niyan.
Kahit Ano yan? Oh. Kahit isang jacket ko ito sa Bicol.
Ground.
Hindi na ako babalik dito kahit kailan.
Marami dito, oh. Mahanapan lang talaga yung butas. Adyo. <laughs>
Dire mo nga kung mga ilan.
Ano, may dalawang kilo to. Galing mo, ano?
Parking nga banda ni. Ata, ay nagunagan na.
Huwag na lang kumpay mo. Okay. Magkali ka magtan?
Kumpay oh, sigarilyo.
Magkali ka na, oh.
Mm-hmm.
Hmm.
Ngayon ah.
Hmm, tanga.
Kwata, di pangil na.
Nakaw. Ay,
Hmm, talaga.
Sa'yo yan.
akin pala to.
Hmm, ito ma'am.
Nalilito na ako sa takot.
Baka no dumanong ka, madi ka madumanong ng ospital, no, atating ko, am, tita no te.
Nagpinta sa ating abot eh.
Pay, kasalbang nama day.
Ano lang ko sa lubol.
Nung di na kasalbang ata ka, dapat ah.
Ganun lang pala, ano? Alam ko na ngayon.
Puta na. Bubuli nga lang, takot na takot ka na.
Eh, meron pa, ayan ang peso.
Hmm, kita mo?
Ayun siya, oh.
May, nagtakal. Sa balik kulay na, bon.
Power.
Asawa na. Nabali pa ko nakal.
Kapit na ata.
Ni, lo.
Lambot eh.
Da. Takal.
Hmm?
Hmm, nakabit na.
May.
Ay, asa asawa pa lang mo, tapo na kayo matay.
Hmm, na yan.
Kunag ka nga, itang nagunag na eh.
May asawa pa lang.
Saluda kita.
Nalistik ko.
Diba?
<laughs>
Ha?
Yan na. Ore, sunggar, okay na.
Ata stick mo ni Artin nakasudso.
Pala yung height ng damo na yun.
Puraw. Napurpuraw mo.
Dil-dilaw ko na.
Ay, boy. Kuna yun.
Tahimik ata.
Iba ito eh. Ata na nakaunad na. Sige, kami mga taon. May stick ano, live.
Baka dito pumunta yan,
Palapal na tayo.
Ay, hindi, malayo.
putang ina.
Yo, atan na eh.
Yan.
Yan na oh.
Boss, harangin mo dyan ah.
Sa bala dyan nagsara ka na dyan, sa balit ka ni. Sa bali nga raw. Eh?
Baka naman ulo mahila mo.
Parehas, eh, dadakal.
Ang laki nga po itong isa na ito.
Patay ko sa...
Sus! Ay, ang laki.
Nagdagla pa doon!
Putang ina. Ayop.
Ay, dadakkel ata.
Kinana! Dadakal ata!
Dadakkel ata.
Oh, kinana! Wala ka. Ni.
Kalaki.
Oh.
Dali lang tayo. Bitawan niyo po.
Ni. Ano?
Buti hindi kumakagat ano.
Hindi, paggawak yan, hindi. Oh.
Hindi, kumuugong.
Pakasina, yun na talaga ito kanan eh.
Pakandigay. Oh, oh.
Eh, dito.
Una yan, dakulan na pa. Kinana.
Ang lalaki nga po yung mga cobra dito.
Una yan.
Ang ina, laki.
Dakulatan na dakulatan.
Ang ina.
Huh?
Una
Kinakagat niyo.
Sus.
Oh, sige.
Hawak nga.
Hmm? Pat, ajing arod ko jig.
Oh, picture, picture.
Nagdakilan.
Ayun na, oh, hawakan po nila.
Ha? Arang! Nagimatan. Nagmayatan.
Kalakyan. No?
La, pagtipin ako.
Kabakyan.
Kalakyan ka ba yan?
Ay, pagsakunan na.
Ibot na to.
Ngam, ngam madidag sinalbang. Maday.
Pareha.
Madidag sinalbang.
Babali, bali nga bot na.
Huh? Hun, abali nga bot.
Ito na po yung sa may pispanan po ni nila kuya.
Sulit.
Ito na po yung giant cobra.
Oh, giant talaga ata, jumbo nga talaga ata. Duwang ang talaga ma.
Titignan pa po natin, boss.
<laughs>
Baka sakaling nandito, naipon po sila dito yung mga nakikita nila mga cobra.
Oo. Okay, ano. Hello. Lang.
Dali kay batok ko.
Lasunggar ni. Ar ar Okay, laban.
Lasunggar tate, labi taki dyan eh.
Gawin na kasta. Ay, panglima na ah.
Lalim pa.
Limang kilo na to. Oh, ay, tumutunog ano.
Oo ah.
Tara, kunin mo na. Oh! Muna, kahit bigyan mo ako sa libo, hindi ko umuwi ah.
Pang lima kilo talaga ata. Ah, lima nga talaga. Oh, pang lima. Ito, tapay.
Bata. Wala po namin yung bakas natin mo, Ranger.
Talaw na yan, nagganaw. Isang arto yun muna kaon.
Hmm, tumutunog na.
Oo ah.
Ba, makinangkal ko ito ni Tatay. Papa na papa na pa ano makikita nga lupos ko na napay kiday.
Hmm.
Lalaki, putang na. Salimaw yan. Ang makikita, ang pwede makikita nga lupos ko na na.
Yan ang pinakamalaki ahas na nakita ko. <laughs>
Oo, ako din.
Takal. Darjay, madidarjay no,
Ulupong, sa ulupong ha.
Wala po
Oo.
maladay darjay.
nga.
Ayop na.
Yan ang pinakamalaki nakita ko.
Oo.
Nasulit kayo what ah.
Madidarjay no maladay darjay, makita da.
Oh,
Tanay.
dapat.
Bali, wala na boss. Dalawa lang talaga sila dito. Mag-asawang cobra. Mag-asawang cobra na giant. Kung tawagin.
Sulit.
Talagang matatakot talaga sila sa sobrang lalaki.
Sulit.
Dito nga lang, eh, nilalabas ko pala mga boss. Nagtatakbo na yung mga tao.
Sulit.
Ako ba na mapapatay?
Ah.
<laughs>
Na na.
Ayan po, sa, sa sobrang init po ng panahon. At magpapaalam na rin tayo. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po patuloy po yung pagsuporta sa aking mga video po mga boss.
Ngayon, ngayon.
At nandito pa rin po si ED ZUMA po ng Nueva Ecija. Ah, sige boss, maraming maraming salamat po. At bali nandito po sila yung mga mga bantay po dito sa mga mangga, mga pispana no.
Danong.
At sa mga at dyan sa ibang bansa po, ah, salamat po sa inyong mga suporta po. Ah. God bless sa inyo. Ingat po kayo dyan palagi po. Sige po. Mission na complete na lang po.